Hello, it's Daddy Peter again. Ngayon po ay magbibigay tayo ng tips, hindi lang pang Valentines, pang buong taon para sa mahabang pagsasama. Simulan natin sa paglalaba. Huwag lang suot ng suot, maglaba din tayo. Nakakatulong yan sa pag-iisip kasi binabalanse mo ang pagsipit. Hindi kailangan mabigat sa kaliwa, hindi kailangan mabigat sa kanan. Ayan, isampay na natin sa labas para love is on the air. Ngayon naman, mamamalansya tayo ng mga damit para lalong uminit ang pagmamahalan dahil mainit ang plantsa. Para ka na rin nag-gym yan, nakakalaki ng bicep. Kailangan magplantsa para hindi gusot ang pagsasama. Laging plantsado.
Ngayon naman, magluluto tayo. Tara na, samahan niyo ako. A man who can cook is attractive. Ayan, magandang tip yan. Ayan, ngayon naman magpe-prepare na tayo ng table para kakain na tayo. Hindi yung uupo ka na lang at kakain.
Bon appetito! Let's pray first.
Itadakimasu.
Let's pray. Bless us, O Lord, for this your gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord.
The family that eats together stay forever. At ngayon naman, maghuhugas tayo ng pinggan at pinagkainan. Kasi nga ang sabi nila, the man who does the dishes is irresistible. Tandaan niyo yan. At kaya, pag nagawa niyo yan, siguradong meron kayong EUT. EUT means everlasting, ultimate togetherness. Thank you for watching sa Daddy Peter Channel. Sana nagustuhan nyo ang tips na binigay ko. Huwag niyong kalimutan mag-like at mag-comment down below. Hanggang sa susunod, bye!